Good morning mga manyak! Eto na naman ulit tayo. Siyempre, magkakarga tayo. Tatry natin yung truck kung makakaahon ulit. So, samahan niyo ulit ako. Ayan, magkakarga tayo. Ayan, loader. Kita ba? Karga tayo, mga kamanyak. Yun, swerte na naman tayo, mga kamanyak. May panibagong tulo o sira na naman yung truck sa clutch. Sa may bandang ilalim to. Yan mga kamanyak, try ko nang umakyat pero check engine, check engine pa rin tayo. So, hindi pa rin kaya. Yan mga kamanyak, kagigising ko lang. Hinihintay ko yung pantanggal ng filter. Di pa uli kami makaakyat. Ganun pa rin. Nagpalit na rin ako ng filter. So, dalawang filter to eh. Sa banda sa inject pump, tsaka doon sa ano, malapit sa makina. Napalitan ko na sa malapit sa ano, inject pump. Yung sa kabila, hindi ko pa napapalitan malapit sa makina yung filter. Ang tigas kasi. Kaya manghihiram ako ng pantanggal niya. So waiting pa ako rito. Time check natin, 3:04. So ayan guys, ito pa rin yung truck ko. At may karga pa rin ako kaganinang umaga pa yan. Diyos ko. Di pa rin ako makaahon. Hindi ko alam kung anong diferensya nito. Ang alam ko nito, sa computer box kasi may warning dun sa dalawa. DPF tsaka yung check engine niya. Warning sa dashboard. So may pupuntang mag-i-scan, titingnan. Update ko na ulit kayo. At yun mga manyak, wala lang. Try ko lang maglakad dito sa ano, tulay. Nandun yung isang tulay eh. Pero yung bagong tulay na bato. Try ko lang maglakad dito. Share ko lang sa inyo. Yun lang. Dumating din sila. Ayan, kararating lang niya siguro mga 8:30 ng gabi. So check nila muna. Yan, nakita na nila yung sira sa may injector. Ayan, yun ang may diferensya. So ginawa na nila ng paraan para maayos, para lumakas ang makina. Ayan, scan na nila yung computer box.
Masaya lang talaga yung mga computer box. Tingnan mo yung mga aparato ni boss, oh.
Kaya tapos pakita natin yung face ko.
Yeah.
Talaga naman ah.
No. Kita naman, Spider-Man.
Mag-GRX ka na.
At yun na nga mga kamanyak, kauwi ko lang. So, okay na yung truck. Na-scan na nila yung sa computer box. Doon nila nakita yung sira. Nawala na yung check engine niya. So, okay na siya bukas. Pwede na siyang umakyat. Isa na lang ang problema ko, yung sa clutch na lang tumatagas. Bukas gagawa ko na lang ng paraan kung paano ako makakabiyahe. So, dito lang tayo. Dito kami. Doon kayo. <laughs> So, hanggang dito na lang. <laughs> Ay, sus, Diyos ko po. So, hanggang dito na lang po. Salamat. Salamat nga pala sa ano, sa mga gumawa. Hindi ko na nakuha yung pangalan. Pero, shout out sa inyo. Thank you. Babush! Babush! <laughs>